Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. At uh, ang pag-uusapan nga po natin ngayong araw ay may kinalaman po sa pagtataka ng nakararami. Ang dami hong nagtatanong, bakit nga ba panay ang pagpapalabas ng mga video ni Kathrynbernardo at ni Aldenrichards? Bakit nga ba pag, uh, bakit nga ba sandamakmak ang mga balita patungkol kay Maine Mendoza at kay Panot? Bakit nga ba pinagkukrus na naman po ng landas ang, uh, ang mga bali-balita na itong si Maine Mendoza at saka po si Kathrynbernardo ay magkakaroon ng isang movie or pelikula? Yan lahat po yan ano, ay pag-uusapan po natin sa araw na ito. Ano nga ba ang katotohanan sa mga bagay na ito? Ano nga ba ang inaasahan po ng mga nangunguna dito po sa ginagawa po nilang sarswela sa magkabilang panig? Sa panig ng isang Maine Mendoza at sa panig ng uh, uh, Kathrynbernardo. <laughs> Okay? Kasi uh, ang nangyayari po dito, lahat po ay uh, uh, kung, kung inyo pong tatahi-tahiin ang lahat ng pangyayari, malalaman po ninyo kung ano nga ba yung kanilang intensyon. At yan po yung mga pag-uusapan natin. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, eh pag-uusapan po natin ang mga bagay na yan. At uh, bago nga tayo magpatuloy pa, no, hayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan, nakaisa nyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden. At kung nood ka nga nanood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, na ako na pang hinihintay mo, i-click mo na yung subscribe button. Ano? Kung saan ka nanonood ngayon, ibaba mo lang ng konti yan, makikita mo na yung subscribe button dyan, i-click mo na yan. At kung marami ka pa nga dyang mga kilala pang mga AlDub fans, ano, na hindi pa po nakasubscribe dito sa ating official channel, sabihan nyo na po sila, magsama-sama po tayo dito na sumuporta kay Maine at kay Alden. At bilang pasasalamat, naririto ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin, ano, nung nakaraan pa. Medyo matagal ho, ano? Uh, unahin ho natin na naging komento nitong si Miss Doris Latupan. Sabi niya, sabi niya po rito, kung sino man ang nagkalat na yan, nag, nagkalat na yan ng fake news about Alden, kailangan niyang managot. Abay, hindi tama ang ginagawa niyang paninira kay Tisoy. And knowing Alden, di siya ganong klaseng tao ang uh, makisawsaw sa magkarelasyon. Ano? Alam naman natin na nag-iisa lang ang babae sa puso niya, and his uh, faithfulness and love kay wifey ay one hundred percent.
Because Menggay has the qualities na walang ibang babae. Diba? Complete package ika nga. At kung ano man ang plano ng Vivo Philippines doon sa meet and greet, ano, wise decision kung masurprise na lang ang public na magsasama pala ang Faulkerson couple. Praying for that to happen. Sana lang wag mahaluan ng sarswela. Ang uh, parang uh, uh, mahirap uh, paniwalaan na may memory loss si Menggay. Diba, we know how smart and bright she is. Kaya for me, that's impossible. Thank you very much po no, sa inyo pong uh, uh, komento, Miss Doris Latupan. Well, sa totoo naman po talaga, uh, napakahirap, uh, napakahirap uh, paniwalaan ano, na si Maine Mendoza ay may memory lost. <laughs> Kasi nga naman, kung totoo nga naman ito, ano, ay syempre, hindi na natin siya makikita dito, di ba? Uh, alam naman po natin yon na maraming mag-guide sa kanya at uh, imposible yun. Pala, pinalalabas nila na may memory loss kaya hindi niya na maalala si Aldenrichards. It's impossible. <laughs> Okay. At para naman ho sa ikalawa nating komento, ito po'y walang pangalan. Sabi niya rito, good morning Mister Pinas. Lilinawin ko lang ha, si Clone ang nasa bula, bulaga. Kaya deadmahin niyo na lang kung ano man ang mga sinasabi ng mga sarsuelista. Sinabi na ni Alden na di siya nakisawsaw sa issue ng iba, pri- na, ng iba na private life is happy, uh, married po yun. Ano, yun pa rin ang lagi niyang sinasabi. B F F lang niya si Kat at may part two ang Hello Love Goodbye sa dami ng resibo at ebidensya at laging sinasabi ni Alden, my one and only wife, ano, stick to one ako, at ayaw niya na ma-involve sa issue ng ibang, ng iba. Hanggang dulo maki-, ma-, makikita tayo sa finish line, ano, sabi ni Maine. Bash pa more, no? At uh, virtue is a patience, no? <laughs> Chill lang tayo, mga kaaldab. Da, uh, darating din tayo sa tamang panahon, part two. Tiwala lang at uh, matibay ang mga ebidensya at uh, magiging, maging matatag sa lahat ng pagsubok. Through ups and downs, diba? Makakamit din natin ang uh, minimiti sa buhay. Sa ngayon, magnilay-nilay muna tayo. It's time na magsisi sa mga kasalanan sa life now na tayo doon sa mga hindi makamove on. Now kayo humingi ng patawad sa taas kasi uh, tinubo, uh, tinubos, tinubos niya, no, ang mga kasalanan natin kung uh, kayo ay makadiyos. Well, hindi naman po natin sila mapipilit, ano, kung anong pinaniniwalaan nila. Pero ang, ang, ang sa atin lang, ano, wala naman pong relihiyon, walang ano man paniniwala, no, or faith na, na, na magtuturo ng kasamaan. Lahat po yan ito towards to goodness. Sana nga, no, eh, ma- ma- ma-achieve natin yung ganong, uh, ganong state ng pamumuhay, yung paggawa na lamang ng kabutihan, ano, ang mangibabaw. Di ba? Sa'yo mabuhay sa ganun. Maraming salamat po. At ang ikatlo naman natin komento mula naman kay Miss Ailena Gabon. Sabi niya rito, Dami nga, uh, daming mga lumalabas, Mister Pinas, edit dito, edit doon, post dito, post doon. Pero pag uh, pinanood mo ang maichard, nako, tagos, uh, ta- tagos lahat, ano, peking palabas nila, tapos lahat. Especially Kathryn, ano, Kathryn and Daniel. Feeling ko ginagaya rin, ginagaya rin sila ng management. Uh, AlDub, ano, pinaghiwalay para partner sa iba, gawa daw ng pelikula, eksperimentuhan para magkapera ang network. Manigas na lang sila, no? Kasi maichard forever kami, walang, well, ang dami pong nagsasabi. Ang dami pong nagsasabi niyan, uh, Miss Elena Gabon. Ang dami pong nagsasabi na uh, what we are currently seeing to Daniel Padilla and uh, Kathryn Bernardo is the thing that they have done uh, to the AlDub. Okay? Uh, sinasabi nila na kaya raw po ito nangyayari dahil katulad daw po sa AlDub, paghihiwalayin para nga naman mas maraming kumita kapag maghihiwalay na itong si, uh, si Daniel Padilla at saka po si Kathryn Bernardo. Dahil mas malalawak eh yung mga kakatrabaho ni Ald, ni, yung mga katrabaho ni Kathryn at yung mga katrabaho naman po ni Daniel, yung mga part na yon, yung mga side na yon, kikita rin, 'di ba? Well, alam naman po <laughs> natin, kahit anong mangyari, ano, showbiz is showbiz. Kaya nga siya tinawag na show business. Kung, uh, kung yun naman talaga, no? Kung yun naman talaga ang uh, kanilang uh, profesyon, eh wala tayong magagawa. Pero mali na paniwalain yung mga tao sa mga ganyang bagay. Kaya nga ang dami nagagalit eh. Dito ho sa mga taong uh, uh, nag, uh, nag, uh, pilit na naghiwalay, ano, dito po kay Maine at saka kay Alden. Dahil uh, for the sake of money, they are doing these things. Ngayon, pag-usapan natin ang sentro ng ating mga updates. Ano nga bang sentro ng ating mga updates? Ito po ay may kinalaman sa ano nga ba ang plano kay Maine Mendoza, Kathryn Bernardo at Aldenrichards. Okay? Napaka, napakasimple, no? Napakasimple ng uh, kanilang mga uh, pinag-uusapan sa show, social media at lumabas din, no? Sa, tina- sa tinagal-tagal, ang dami nilang mga pinagagawa. Ano ba yung mga pinagagawa nila? Uh, pinakita nila, may video si Alden, may video si Kathryn, may video si Maine Mendoza, spending together, no? Doon ho sa iba't ibang mga panig. Okay, si Maine Mendoza kay Panot, si Aldenrichards dito kay Kathryn. Yan ho yung mga pinalalabas nila because of one big plan. What is this big plan? Napakasimple po. Um, ito pong uh, A B S C B N at uh, G M A, ano, they are trying to have uh, a movie. Movie po kung saan kasama po si Kathryn Bernardo at Maine Mendoza. Yan ho yung kanilang ipinaplano. At ngayon, sabi nga nila, dapat i-hype muna natin yung mga tao. Anong ibig sabihin ng i-hype yung mga tao? Kailangan bigyan muna natin sila ng idea para yung, yung movie na gagawin nila ay may hugot. <laughs> Okay. Kung, kung ang uh, leading ladies dito ay si Maine Mendoza at saka si Kathryn Bernardo, syempre wala naman tayong ibang makikita dyan kung sino, kung sino ipapartner nila.
It's going to be Aldenrichards and Daniel Padilla. Yung dalawang, yung dalawang, uh, fandom, ano, eh, nais nilang pagsamahin. Abay, sakim nga sa pera, diba? Pero kung ako po inyong tatanungin, hindi ho yan kakagatin ng mga AlDub fans unless Maine Mendoza and aldenrichards will work together again. Yun ho yung pinakasusi doon. Kasi nga, ang gusto lang nila, parehas po silang kumita, lalo na yung A B S C B N. Alam naman natin na wala ng estasyon, na wala ng network, ano? Eh, kailangan, kailangan na kumita, nalugi eh. Kaya whatever happens, they will do it. Kung, eh, ang susi talaga dito, si Maine at saka si Alden, si Kathryn at saka si Daniel, they will do it. Pero kung akong tatanungin ninyo, para sa mga AlDub fans, hindi nila po yan kakagot, kakagatin. No? Muli ito po ang Pinas Showbiz News Ngayon.